Nung nagkaroon ka ng jowa, pag nagsasama kayo as in wild ba? Hindi.
It depends. Meron ako naging jowa. Ah, ano ka-fubu?
Kafubo lang. Ano ibig sabihin ng, hindi, ang fubo, yan yung parang on call lang siya pag gusto mo lang.
Yeah, ay, yeah, fuck buddy.
So, meron ka naging kafubo.
Ayun, na super ano talaga, super wild. Like,
Wow.
<laughs>
Like, ano, Audrey?
hindi mo ma-explain, ano ka, speechless.
Talaga as in, super talaga sa performance level.
<laughs> Mm. Meron, may ganun. Ano siya, 100 over 10. Ganong level yung ano.
So, hindi mo, kafubo mo pa rin ba siya until now?
Wow.
Ay, yeah, pero minsanan na lang kami. <laughs>
<laughs> Bakit mas gusto mo ng kafubo kaysa relasyon? Kasi bagay, para no string attached, 'di ba?
Yes.
Tsaka walang maano sa'yo, tsaka masakit sa ulo. Tama ba ako?
Totoo, totoo. Tama, tama.
Nadala ka na ba sa mga ganyan?
Oo, kasi ano, ang problem sa akin, mabilis ako ma-attach. Pero mabilis din naman ako ma-detach at the same time. So, for me, mas okay sa akin pag no strings attached na lang, di ba?
Teka muna, itong kafubo mo ba ito ay ano siya, tiga Vivamax din?
<laughs> Hindi!
Ay! Sandali na naman!
<laughs> Hala!
Tiga Viva Max din siya.
Basta, ano siya, nag-wholesome-wholesome din siya sa...
Ay, hindi siya tiga Vivamax.
Ah, nag-start siya sa ano, sa Wholesome, tapos natalon din siya sa Vivamax.
Wholesome. Ah, okay.